Hello, mga kabayan. So, ating pakinggan ang sinasabi ni Banat By, ang tawagin nila nga Banat By dahil sa kagawaran ng mga Senado nga walang kwenta. So, sa hindi pa ako napatuloy, paki-subscribe naman, pakisuyo naman, paki-like naman ating videos. So, maraming salamat po. Pakisuyo lang. So, salamat po sa inyo. So, dahil po sa banat ni Bay, dahil po sa atin lahat ng mga taong bayan. Kasi yung kayamanan natin, yung ginto, binibenta. So, hindi alam ng taong bayan. So, ngayon, nagbabanat talaga si Banat By para tayo alam natin lahat. Kaya ganun talaga ang pagbanat niya. So, thank you so much po sa inyo. Pakinggan natin ang sabi na ni Banat By.
Wala na aabot yung jet ski doon sa Spratly. Ang bihira naman, oo. Eh siguro kung matino kang tao, hindi ka talaga maniniwala na yung jet ski aabot ng Spratly. Aabot doon sa pinag-aawayang ang bihira naman, oh. Naturalmente, talagang kailangan sabihan, tanga yung mga naniwala doon. At hindi kaming mga supporter yon. Alam namin na it was just a hyperbole, di ba? It was just a, parang sinasabi niya, ako mismo lalaban, mag-jet ski pa ako dyan, di ba? Hindi nga aabot doon eh. Eh, yung ang helicopter, hirap na hirap ang pumunta yung Pilipinas doon eh. Di ba, pansinin mo, bakit yung mga barko lang ang pinapadala doon, hindi yung helicopter? Jet ski pa. Ano ba, te? Ano ba? Naturingan kang abogado, pero yung ano mo parang ewan, parang kulang. Tapos sasabihin mo ngayon na sinabihan tayong mga supporter ng tanga. Hindi, hindi, te. Ikaw lang. Ikaw lang. At saka yung mga taong naniwala doon sa jet ski. Kami mga supporter, alam namin na hindi ho yun totoo. Alam mo namin yon na iyon ay joke. Kaya hindi kami naniwala. Kaya hindi kami tanga. Ngayon, kung meron man sinabihan si Pangulong Duterte na tanga, yung mga naniwala. Kasi mantakin mo, maniniwala ka, yung jet ski aabot doon sa island na pinag-aawayan natin. Te, ano yun? Ano yun? Abogado ka, te, ano nangyari? Hindi ka man lang mag-research? Ano to? Tapos igagamitin mo ngayon yan as your pangunang panlaban sa mga Duterte. Yan ang panguna mong laban eh. Halatang vlogger ka. <laughs> Vlogger ka ng mga tanso.
So pag naniwala ba tayo ulit sa sinasabi niyang ito, eh baka mapagkamalan niya tayo ulit at tawagin tayong stupid.
Ah, walang naniniwala. Ikaw lang, ikaw lang yun, ikaw lang yun.
Anyway.
At saka yung mga katulad mo, yun lang ang naniwala dun.
We will take this seriously para naman hindi magkaroon ng fake news, lalo na doon sa mga taong nakikinig sa kanya at maaaring naniniwala pa. Itong issue na to, October 2024, nasagot na ito.
Ang nagtataka lang ako, bakit paulit-ulit na binibring up ni dating Pangulong Duterte? Wala ba siya mga economic experts na magsasabi sa kanya kung ano ba talaga ang regular activities ng BSP?
Ikaw, wala ka bang researcher na magsasabi sa'yo ng totoong nangyari dyan sa BSP? Bakit kanyo natanong ko kung wala siyang researcher? Mamaya, itatanong nung mismo nung media magtatanong sa kanya, tingnan mo, nga nga, <laughs> hindi makasagot. Eh, nagmamagaling ka dyan, wala ka naman palang alam. Tingnan mo ha, antayin nyo, antayin nyo.
Ayon sa BSP, ang pagbebenta ng gold is just a regular activity. How? Why? To pump up the economy. Even at the time
The selling of gold is to pump up the economy. Okay, let's go to economy. Yan. Papakita ko lang sa iyo ha, ate. Ah, ito, ito. Diyan tayo muna. Pakita lang natin, sandali ah, kasi masyadong malaki ka. O, paliitin natin. Oh. Ayan. Ayan yung sinasabi mong economy. Ah. Di ba? Why to pump up the economy? Ayan. Philippine posted above target GDP growth of 7.6 in 2022. Ayan yung katutungtong lang, ah, ha? Ah, ayan, ayan, tingnan mo na mabuti. Ah, noong 2023, from 7.6, bumaba ng 5.6. Okay? In 2024, bumaba ng 5.6 pa rin. Hindi, sabihin, from 7.6 ng 2022, nandun pa rin siya sa mababa. Sa madaling salita, sabi nga sa GMA News Online, PH miss economic growth target for second straight year. Now, you're saying that the selling of gold is to pump up the economy. Why it didn't happen? Sige, sagot ka. Magkaalaman tayo. O, kung may alam ka talaga. Sinasabi mo ngayon na i-pump up yung economy. Di ba? Yan ang sinasabi mo. O bakit hindi nangyari? Bakit hindi nangyari? Remember, kasi may diskarte ho dyan. Ang gold is like a stocks. Okay? May panahon na nagbebenta, may panahon na tayo ay nagki-keep. Ibig sabihin, hindi tayo dapat magbenta. Meron diskarte yan. Okay? Ituloy natin para sa kaalaman ng lahat. O, ayan ha. Diyan pa lang, yung palusot niya na economy daw, sablay na kagad. O, sabi ko nga sa'yo, madam eh, do your research, okay? Do your research. Hindi ka lalagpas sa mga Duterte vloggers. Ang galing po yan sa isang vlogger yung mga clippings na yan. Oh. Ito, tuloy.
Of former President Duterte, trabaho na ito ng BSP. Hindi niya ba alam iyon?
Alam namin dyan. Te, hindi yun ang sinasabi. Ikaw naman, ay, anong hina ng kukote mo?
Alam namin trabaho ng BSP na magbenta ng gold. That's not the question. Okay? Ang question dito, why? Sa lahat ng nagbenta ng gold, tayo ang pinakamalaki sa maling panahon. Papatunayan natin yan, pero ituloy mo muna yung kakadaldal mo dyan.
Okay, now, sinabi nga dito, ang pagbebenta ng gold, kung mataas ang presyo, dapat ibenta. Sinabi din ng BSP, hindi pwede silang mag-hold that much of a gold. Okay? Now,
Ah, sige, dyan tayo sa sinasabi mong gold. Ayan, ipapakita ko naman sa iyo. O, yung mismong sinabi ng kapatid na may punto nga siya dito. Ayan, pakita natin. Ang pagbebenta ng gold, kung mataas ang presyo, dapat ibenta. O, nakikita niyo yung graph sa taas?
Yung jowa ko ngayon, sa Litmatch ko lang nakilala. Litmatch?
Yan po sa kaliwa, yung kulay medyo green. Ewan ko kung anong kulay yan. Medyo colorblind ako eh. Yang nasa kaliwa na yan, nandito sa picture ni above niya, si Claire. Nakita niyo yan? Wala ang Pilipinas dyan na nagki-keep. Napakarami ang hindi. Ayan, na central banks that bought. Ibig sabihin, hindi nagbenta. Okay? Ito yung mga bansa na bumili. Oh, ayan, malinaw yan eh. Sandali, hindi ko nakikita ng bahagya. Labas natin dito. Wait, chotto matte kudasai. Ha, ha, ha. Ayan po, ayan, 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 ayan. Okay? So, ayan po yung gold. Ang sabi dyan sa kaliwa, central banks that bought the most gold in 2024. Anong bansa yon bumili ng gold noong 2024? Kita nyo? Nasa kaliwa? Ang dami. Ang dami ho nagbumili. Ibig sabihin, sa pagka ikaw bumili, kini-keep mo yung gold. Sinasabi kasi nitong babaeng to, kaya nagbenta ang BSP, it is because mataas daw ang presyo. Tama, mali? Mataas ang presyo. Mukhang pagpapakinggan mo, mukhang totoo. Tama nga naman, pag mataas ang presyo, ibenta mo para malaki ang kita natin. Eh ang tanong, bakit ang daming bansa ang bumili ng gold doon time na sinasabi mong mataas ang gold? Tama si Imee Marcos dito. Bakit? Tingnan mo sa kanan. Tingnan niyo sa kanan. Oh, sa kanan, central banks that sold the most gold in 2024. Sinong bansa, o sinong central bank na bansa ang nagbenta ng madami? Same time to ha. Dito sa kaliwa, yung bumili. Bakit ang daming bansa ang mas lalong bumili? Bakit nung sa bentahan na, yung nag-release ng gold, Pilipinas lang ang pinakamarami?
Naintindihan mo? Ibig sabihin, ang diskarte dapat, sabi nga ni Imee Marcos, pag nag-reserve ka, nag-iipon ka, hindi ka nagbebenta. Okay? So many countries are in fact in a mad rush to acquire gold. Here we are unloading our own gold. May punto doon. Habang yung ibang bansa daw, nagra-rush sila mag-acquire ng maraming gold. Kasi nga, tumataas yung gold. So gusto nila maraming gold sila. Anong ginawa ng Pilipinas? Nagbenta ng ginto. Yes, you are right. Tama ka sa sinasabi mong natural na trabaho yan ng BSP, pero mali ang diskarte nila. Ibinenta nila ng alanganin. Yan ang tanong dyan. Yan ang sinasabi ni Duterte. Bakit ibinenta ng alanganin? Habang yung ibang bansa, they are acquiring gold. Bumibili sila. Habang tayo, ibinebenta natin. Bakit? Tayo lang. Kita nyo, ang laki ng graph, oh. Ang laki ng difference ng graph. Di ba? Tayo lang ang nagbenta ng ganyang kalaki. Yung ibang bansa nagtatago ng gold. Bakit? Ah, yan ang hindi mo maipaliwanag. Kasi nga, madam, ha? Kung ikaw ay press secretary, mag-hire ka ng researcher mo para hindi ka nagmumukhang tanga.
Gago!
Yun ang totoo. Hindi ho, seryoso ito. Para ho hindi ka naman nagiging ganyan. Pinagtatawanan ka ngayon ng netizen kasi mali-mali yan sinasabi mo. Oo, maaari magaling kang abogado sa batas. Pero wag mong pasukin yung mga hindi mo alam. Yan ang totoo. Oh. Ha, tuloy natin to sinasabi ni Madam para mas maunawaan natin kung bakit talagang kinuha to. Sabi ko sa inyo, hindi na kailangan ng qualification ngayon eh. Basta importante, sumipsip ka sa gobyerno to, tirahin mo Duterte, magkakapwesto ka.
Nakakapagtaka lang tayo, nagtataka lang tayo, bakit hindi ito alam ng dating
Naks naman, parang akala mo, alam na alam mo, ikaw walang alam. Ikaw ang walang alam. Maling diskarte ang magbenta ng gold. Hindi ko alam kung saan mo nakuha yan. Sabi mo, ito ah, the main purpose na sinasabi mo, kaya tayo nagbenta to pump up the economy. Tumaas ba ang GDP? Umangat ba tayo? Hindi. Oh, where the fuck is that yung sinasabi mo tumaas ang ekonomiya? Sorry, I'm not, hindi kita minumura. Kaya lang, asa expression yun? Asan yun? Asan yun? Asan po yung sinasabi mo umangat ang ekonomiya nung nagbenta tayo ng gold? Kasi yun ang sinabi mo, pump up the economy. Eh, bumagsak tayo eh.
Gets mo? Siguro naman, kuha mo na. O, pangalawa, normal lang na gawain yan ng BSP ang magbenta ng gold. Oo nga, normal. Eh, syempre sila ang in charge dyan. Ang tanong, tama ba?
Wala.
Oo nga, normal. Eh, syempre sila ang in charge dyan. Ang tanong, tama ba yung panahon ng kanilang pagbebenta? Na naayon sa data, data hindi sa kwento-kwento mo. Ayon sa data, mali ang magbenta ng madaming gold nun.
Pangulo. Siguro bago siya magbigay ng ganitong klaseng intriga, mapapansin nyo sa kanya mga statements, hindi naman detailed.
Ikaw, bago ka magbigay ng iyong mga salita, kasi supposedly you are the spokesperson of the president eh. Bago ka magsalita ng ganyan, alam mo madam, mag-research ka. Kasi pinahihiya mo na nga yung presidente, mali-mali pa yan sinasabi mo, mas maganda siguro bumalik ka na lang sa pagba-vlog. Wala kayong alam eh.
Anong proof niya? Again, as a lawyer. He is a lawyer. He became a fiscal.
You are a lawyer.
Alam
You are a lawyer. Oh, pareho kayong lawyer, pero
niya kung paano magkuha ng ebidensya.
ikaw din, alam mo rin kung paano kumuha ng may ebidensya. May pinresenta kang ebidensya dyan? Wala. Eh kami, mga Duterte supporter, eto pinipresenta namin sa inyo ebidensya na yung sinasabi mong to pump up the economy, walang nangyari. Asan ang ebidensya mo? Nga nga. Tatanungin ka ng media, asan ang data mo? Wala ka masasagot. Tingnan mo. Oh, tingnan mo.
No? To get the truth.
Oh.
Bakit sa kanya parang wala siyang ebidensya? Laging paintriga. All we want here is evidence.
Oh, ako, nagpresenta sa ebidensya, ikaw wala. May pinresenta kang ebidensya? May pinresenta kang data? Wala. O, asan yung sinasabi yung ebidensya? Niloloko mo kami. Katutungtong mo lang, nagpapakalat ka na ng fake news kasi wala kang ebidensya pinipresenta. Tama, mali.
Ipakita niya. Kung
Eh, hindi mo nga pinapakita. Pag gusto mo pagpakita ng iba, pakita mo rin sa'yo. Asan na yung, pakita mo yung sa'yo. Asan na?
Si PBBM o ang Pangulo ang nag-utos para magbenta ng gold reserves.
Oh, ayan. Si PBBM ang nag-utos at benta ng gold reserve. Oh, bigla na siyang pumunta dyan.
Samantalang sinabi rin ng BSP, solely and manage ito No? Solely managed
Saan yan? Asan yung ebidensya mo? Ba't di ka nagpapakita? Puro ka chismis. Ako, may papakita ko sa'yo na merong touch ang government dyan.
By the BSP. So paano magkakaroon dito ng hand or pakikialam ang Pangulo?
Okay. Saan daw? O, ito na naman, bagong argumento mo. Susuplakin na naman natin yan. Wala ka na namang ebidensyang ipinakita. Ako, may ipapakita na naman ako sa ebidensya. O, ayan. O, okay? Ang linaw dyan, oh. O, sinasabi mo, PBBM has no hand in gold sales by BSP. Tanong, sino nag-appoint ng new BSP governor? Si Marcos lang naman. <laughs> Okay? Si Marcos lang naman. So, sino nag-appoint? Si Marcos. Sino sa tingin mo susundin niya? Yung nag-appoint. Pangalawa, sa baba, Imee Marcos hits BSP decision to sell gold reserves. Senator Imee Marcos on Wednesday grilled the administration economic managers. Ano daw? Ulit, ulit, ulit. Senator Imee Marcos on Wednesday grilled the administration economic managers. Sino daw? Yung BSP ba? Yung sole BSP na sinasabi nitong sole BSP shall decide. Hindi. It's the economic managers over the Bangko Sentral ng Pilipinas decision to sell. 'Di ba? So, sino po? Alam mo, wala ka kasing alam. Ewan ko kung bagong tungtong ka lang sa gobyerno. Ang executive branch, meron tinatawag yang economic managers. Maraming involved dyan. Budget, kaya nga, di ba noon, laging binibiro ni Pangulong Duterte na madalas siya magsalita tapos biglang lilingon siya kay Diokno. Kasi si Diokno yung ano noon, yung sa finance. Yan, importante yan. Finance, DOF, tapos yung DBM, syempre yung budget, kung meron pa ba tayong budget na maaalat dyan. At the same time, itong sa BSP. So, hindi lang ho isang tao yan. Anong ibig sabihin niya? That decision, pinag-uusapan ng presidente. Te, mas marunong ka pa sa naging presidente. 'Di ba? Huwag kang magmagaling. Wala kang alam sa administrasyon dyan sa gobyerno. Bagong salta ka lang, nagmamagaling ka na. Eh, ayan na nga, linaw-linaw na nga, oh. Ang nag-appoint doon sa BSP governor si Marcos. O, sino ngayon ang sinisisi ni Imee Marcos? Ha? Hindi ko sinasabing iba, ha? Marcos din ang nagbumanat. Ang sabi niya, grill the administration's economic manager. When you say administration economic manager,